Talong update tayo mga ka-farmers. Ito yung talong nating bago, ano? Yung binagyo. <laughs> Siyempre tinamaan niya ng shoot borer. Ano, share lang natin yung gamot na pwede nating gamitin para sa shoot borer dito sa ating maliliit na talong. Yan, gold ang gamit natin. Pero ngayon ay nag gumagamit din tayo ng legit. Ayan, pares lang din naman yung active ingredients, kaya lang mas mas malakas si legit. No, pwede natin pang interval kay gold. Ang itinambal ko rito, yung minix ko dito ay yung malatayon. forty milliliters nito sa isang knapsack sprayer. Tapos thirty milliliters na malatayon. Ayan yung naging resulta, no? Effective naman siya. Kasi mas malakas siya kaysa kay gold. Kasi tinamaan tayo ng mga shoot borer dati. Yan, ang mga shoot borer, mga putol. Mm. Itong mga nagdaang araw na panay ulan. Tapos ng pipino natin, ano? Talong nating bago. Okay, pruning ang ginawa natin dito. Pero parang tumadami na naman sanga sa ilalim. Hindi ko na tinanggal kasi nga abala tayo dito sa pipino. No, share, ipakita lang natin nga gamot na effective, mas malakas kay gold. Hmm. Pwede natin itong pang um, alternate sa pag-spray sa pamatay shoot borer. Pang black bag din to. Parehas lang yung active ingredients niya, kaya lang mas malakas siya ng konti kasi mayroong nakadagdag na eighty-six yung inert ingredients, eighty-six grams kada litro. Yun yung nilamang niya kay gold. <laughs> Okay naman yung resulta. Yan yung talong nating bago. Yung nandito sa may pipino, no? Hmm. Minix ko lang si malatayon, ano? Yan. Kasi medyo napapabayaan natin tong talong. Medyo napabayaan natin sa spray. <laughs> Ay, nako, kasi nga busy tayo dito. No? Bago lang yata itong legit. Pero parehas lang ng active ingredients kaya trinay natin. Okay naman, napigilan naman yung shoot borer. Eh, oh. Puro shoot borer nga to eh. Kasi nga nag-abala tayo dito sa pipino. Ayan yung mga putol eh, oh. Kinain. Ayan yung iba nga tuyo na yun. Hindi na nakaporma. <laughs> Ay. Ang interval days natin dito, four days sa pag-spray sa talong.
Magkasabay na rin dito sa pipino. Na tatamaan na rin yung pipino natin. Ano? Pipino natin malalaki na. Ayan o. Hmm. Sinira lang natin itong bago nating discover na gamot. Pero marami na itong nakakaalam. <laughs> Ay nako. Legit. Legit na legit pang shoot borer. Ayan, ang ganda ng mga talbos eh. Oh. May bunga na to nung bago dumating si Christine, may pa isa-isa ng bunga na. Kaya lang nung dumating si Christine, dumapa. Ayan, nagpa-recover tayo. Tapos di tayo nakapag-spray na nakapag-spray. Kaya nag-spray na tayo nito. Ito, ayan. Effective naman guys. Hindi naman natin ipapakita kung hindi effective. Kasi kita naman na wala na yung shoot borer. Ang ganda ng mga talbos. Pang black bag, na? Yung active in, yung E I ingredients niya ay parehas lang kay gold. Nga lang medyo mas malakas daw to kasi nga meron nakalagdag na eighty-six, eight hundred eighty-six gram na yung inner inert ingredients niya, no? Yan. Thank you. Para dun sa nahihirapan sa mga gamot na gamit sa talong, thank you. Pang shoot borer natin at fruit borer. Mura lang to guys. <laughs> Sa isa pa, mura lang to. Ang bili ko nito nasa kalahating litro kasi ito eh. Try lang natin. four hundred thirty. Yung gold nasa five hundred na. four eighty. Medyo lumamang ng konti yung mas mababa ng konti dun sa gold, ano. Thank you.